Gusto munang patigil ni Pangulong Bongbong Marcos ang paniningil sa kuryente at disconnection sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Kristine. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na pag-aralan ang pagpapatupad ng moratorium sa paniningil sa kuryente at pagpuputol ng koneksyon. Para ito sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity dahil sa pinsalang dulot ng Bagyong Kristine. Pinaaral din ni Pangulong Marcos sa Energy Regulatory Commission ang pagpapatupad nito mula Oktubre hanggang Disyembre ngayong taon. Baka raw pwedeng hulugan ang bayad sa kuryente para matulungan ang mga nasalanta ng bagyo. Base sa datos ng National Electrification Administration, nasa two point one million household connections ang apektado sa labing dalawang rehiyon sa bansa. Sa bilang na yan, nasa kalahating milyon pa ang kailangang maibalik ang koneksyon. Pahirapan kasi ang pagpasok ng mga mag-aayos ng linya ng kuryente. Maraming lugar, lalo na sa Bicol, ang lubog pa rin sa baha.
Of course, safety will be an issue here, not unless and until uh, mawala ang mga tubig uh, to make sure na safe ang pagre-restore ng electricity.
Sa ilang lugar sa Bicol na matindi ang pinsala tulad sa Iriga City, kalahati pa lang ng lungsod ang may kuryente, habang sesenta porsyento pa lang sa probinsya ng Albay.
One thing that we uh, made sure are that uh, the critical services, which means the hospitals and the evacuation centers, are energized.
Inaasahan namang mababalik na ang kuryente sa buong Catanduanes ngayong Miyerkules. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.